Ayan, magandang tanghali mga kabayan. May, may sakay tayo ngayon mga kabayan. Ito, marami na siyang karanasan sa terminal. Anong airport kayo, sir?
Terminal three.
Ayan, Terminal three, dilaw na taxi. Ayan, kayo ngayon ang sa video ko, kayo ngayon ang aanuhin ni sir. Kasi yung mga metro nyo pala, puro may batingting pero lintik kung siraan nyo yung mga puting taxi, mawagas. Ayan si sir, oh. Oh.
Isa ako sa nayari nyo. <laughs>
Ayan. Anong mabilis na ano sa inyo nangyari, sir?
Ah,
Mabilis yung metro? Sige, panawagan kayo. Nasa YouTube kayo.
mabaka sumikat tayo niyan. <laughs>
<laughs> Hindi, kung totoo naman nangyari ho sa inyo.
Totoo. Oo. Nayari na ako niyan. Kaya ayaw ko na sumakay.
Ayan. Hindi, para sa mga susunod na sasakay, sir, para malaman din nila ko. Para maiwasan nila yung mga taxi na yan.
Kaya, kaya nag-grab, nag-grab na lang ako eh.
Ayan mga kabayan, si sir. Kinikwento niya sa atin kanina, sumakay si sir ng papunta, galing ng ano, ng terminal, anong airport kayo sir sumakay?
Terminal three.
Terminal three, tapos papunta dito sa opisina.
Oo.
Ayan mga kabayan, Baclaran pa lang daw, seven hundred na pinapatak ng metro. Hindi ito puting taxi mga kabayan. Ano, kulay dilaw, yung mga dilaw sa airport. Ano yung plaka niya, sir?
Nakalimutan ko na, tagal na yun.
Ayan. Ayan, ano din pala siya, nabiktima siya.
Basta nabiktima ako noon, dalawang, dalawang beses.
Ayun, oh. Tama naman, kung pagbintangan nyo yung kulay puting taxi, wagas. So, yun naman pala eh, wag nyo naman, wag naman kayong ganyan. Eh, masasabi nyo dun sa mga taxing ganun na kulay dilaw, sir?
Yun nga, wag, wag na kayo magpa, ano.
<laughs>
Hindi naman siguro lahat, pero yung mayari na kayo ng iba ba?
Ayan mga kabayan ang sinasabi ni Kuya na ano, hindi naman porke galing si sir sa barko, galing sa ibang bansa, puno yung malita nila ng pera dahil yan, may mga pamilya din. Huwag naman sana natin lahat, mapaputi ka man o anong kulay ka taxi, dapat parehas kayo. Kung hindi kayo pumaparehas, huwag kayo magtaxi. Kawawa yung mga kababayan natin.
Fair play lang ba? Fair play.
Ito kuya, naka-video tayo, i-upload natin to sa YouTube.
Huwag, sisikat ako dyan. <laughs>
Hindi nga, galing kayo ng ibang bansa sir, di ba? Singapore?
Oo.
Kuya, ako si Taxi Vlog. Marami na akong seaman na, na, na vlog.
Ah, may YouTube channel yan.
Oo. Dahil ngayon tanghali, ibibigay ko sa inyo yung libreng sakay sa taxi. Yung ride nyo sa akin. Ito mga kabayan, si sir galing ng Singapore. Galing kayo sa barko sir na.
Oo.
Ayan. Ililibre natin si kuya sa sakay sa ano ngayon, sa taxi natin.
Uy, wag, wag. Bayad tayo.
Oh, ayaw niyang pumayag.
Bayad tayo.
Ayan, panoorin niyo yung panoorin niyo yung mga vlog ko sir.
May may patak eh. Sige, sige.
Puro free ride po yan. Ayan. Dahil ngayon tanghali, kayo po yung natapat doon sa oras na binibigay natin. Naghanap talaga ako ng mabibigyan ng free ride. Kayo ang nakasakay. Kaya, sabi nga, swerte nyo, kayo ang naka, ano natin doon sa free ride.
Ayos talaga.
Oo. Anong pangalan nyo, sir?
Jenny, Jenny. Ikaw na lang.
Jenny.
Jenny Bodegas.
Oh, shoutout mo yung mga kasama mo sa barko, sir. Kasi,
Shout out yung taga Merlin Aro dyan. Baka naman.
marami tayo.
<laughs>
<laughs> Marami tayong nabigyan na ng free ride na ng mga seaman. Eh mga kabayan, seaman sa sir, galing lang ibang bansa.
Ah,
Pero ngayon pag-uwi niya, may alaala naman siya sa taxi dahil kanina nga kasi kinikwento niya sa atin na malulupit daw yung mga dilaw dito sa airport, ang bibilis ng metro.
ayos talaga. Dalawang beses pa ako na biktima, kamo.
Oh, ayan. Anong masasabi natin, sir, dahil kayo ngayon ang free ride, nakakuha ng free ride ni Kuya?
Ay, birang-bira. One of the, ano yun, minsan lang.
Oh, bilang isang taxi driver, sir, anong masasabi nyo?
Oo. Yan yung tawag dito. Isang karangalan niya na mabigyan ng ano, libre na rice kasi lagi tayong tayo ang nagbabayad.
<laughs> Oh.
Ayos talaga.
<laughs> Ayan, tingnan niyo po taxi vlog. Yung taxi vlog Victory.
Ah, sige. Eh, tingnan ko sa YouTube. Ah, sige.
Taxi das Vlog. Ako yun.
Ah, okay.
Ayan mga kabayan, isang seaman. Sabi nga nung iba nating seaman na nasasakay, ano, ang taxi nagbibigay ng presyo, hindi nagbibigay ng libreng sakay. Pero ngayon, si, si, eh, si Kuya, siya ngayon ang nabigyan natin ng libreng sakay sa taxi. Tulad dati, sinasabi ni Kuya na sa mga kabayan, wala tayong pinipili dito.
Hmm.
Ayan si Sir, galing ibang bansa, totally, karamihan na taxi, pinipresyohan yung mga ganito. Alam nila may pera bagong dating, pero hindi tayo ganyan. Dahil si Sir maswerteng umupo sa atin ng alas dose ngayon.
<laughs> Nagulat pa kayo, sir, dahil <laughs>
Gulat ako eh. Akala ko, biro, akala ko, biro-biro mo eh.
oh.
Nagba-vlog ka na pala dyan. <laughs>
Ayan, may ano mga kabayan. Isa-shoutout ko nga pala yung kasamahan niya, katropa niya to. Seaman T V Kalbo. Lagi mo, lagi ako nanonood ng ano ng vlog mo sa sa ano sa Facebook. Sana mapanood mo rin tong video ko. Ano siya eh, lagi siyang nasa uh, oo.
Nagba-vlog din.
Sa ano kayo, Sir Reno, yung mapag-iiwanan ng mga gamit, no?
Oh, doon, doon sa may, pwede, yung pwedeng, oh, pwede iwan ng gamit doon.
Sa git sa gitna yan eh. Dito na tayo dumaan para hindi na tayo matraffic. Ayan, hindi, maiksi lang naman yung video natin ngayon. Ah, hindi aabutin ng ten minutes.
Ibig sabihin, first time, first time ko to nakapunta sa Manila na yung pasahero yung ililibrehin, hindi yung fresh, pinipresyohan.
<laughs> First time ni Sir na ano. Ayan mga kabayan, first time ni Sir na makatikim ng free ride sa Maynila sa taxi pa.
Ayos talaga.
<laughs>
Akala ko biro-biro lang eh.
Marami tayong binigyan ng free ride, sir, na ano, hindi lang kayo. Kasi ang video natin ngayon.
Yan yung, yan yung tinatawag na more blessings sa two thousand fourteen.
Oh, ito ngayon day three. Ikaw ngayon ang nasa day three ng free ride ni Kuya.
Ah, ayos ah.
Ayan, di ba? Video natin kasi medyo madilim. Ayan, kasi ano, makulimlim mga kabayan, nandito na kami sa M O A. Si Sir naman galing sa Quirino Avenue, sa may Malate. Ayan. Bagamat pauwi na siya ng probinsya, magiging memorable niya tong free ride ni Kuya sa kanya.
Oo. Ayos talaga.
<laughs>
Ano, taxi, ah, taxi vlog?
Oo, taxi vlog.
Sige, tingnan natin.
Makikita mo yun dyan.
Sige.
Kasi mga alauna, alas dos, naka ano na to, naka, ano na to, naka-upload.
Ayos talaga.
Oo, di ba? Ano masasabi niyo sa mga tropa niyong seaman?
Kaya, ano, mayroon pa rin pala talagang mga mababait.
<laughs>
Hindi lang pala lahat. Kaya, ano lang talaga, depende lang talaga sa tao.
Ay,
Timing, timing lang talaga, timing, timing.
nakachempo ka lang, nakachempo, nakabawi ka din, no?
Oo.
Kaya nabigyan kayo ng free ride, no?
Oo. Kaya, <laughs>
<laughs> Ayan, yung na-free ride ko nga pala na taga, ano, Talisay daw siya. Sila taga Talisay, Cebu.
oo.
Shoutout sa inyong dalawa. Sana nakabalik kayo ng, ng ligtas dito sa Pilipinas kasi medyo Alam ko nakabalik na din kayo dahil matagal-tagal ko na rin kayong naisakay.
Hmm.
Sana ano, pag namonetize ako dito, lahat kayo ma makita ko pa uli.
Ayos yan.
<laughs> Oh, kasi ano yan,
Sana all, sana. Ayos yan. Tuloy-tuloy yan eh.
sabi nga nila kasi, pero saan kayo pauwi niyan, sir?
Sa Butuan pa.
Butuan, eh, yung barangay nyo.
Mindanao. Sa Barangay Libertad.
Oo. Okay, Barangay Libertad ng Butuan. Shout out.
Shout out dan, shout out.
Ayan, shout out sa inyo. Pauwi na to si sir. Ayan, ma galing ng ano, galing ng barko, ayan.
<laughs>
Sa pamilya niya, ano na lang. Shout out na lang din sa inyo.
Yeah.
Ayan, si sir nakachamba ng free ride. Hindi niya ito akalain, surprise siya.
<laughs> Ako pala ang ano, ako pala sinurprise ni Kuya.
<laughs> Kasi kanina pipitikan na sana kita ng video dahil nga doon sa mga sinasabi nyo na yung malulupit na taksing dilaw.
Ah, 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 oh.
Eh kaya lang siyempre,
two thousand ano yung nangyari? two thousand one? Hindi, bago pa, basta magbago pa ng pandemic.
ah, hindi pa pandemic nangyari.
Hindi pa pandemic yun.
Oo.
Dalawang beses yun.
Ay malamang gawain na talaga nila yan.
Kaya, nadala na talaga ako doon.
Kasi tulad namin, alam namin na bagong dating kayo, bakit kamo? Yung mga traveling bag nyo kasi may ano eh,
May, may pag, ano, yung, hindi, yung, yung sticker.
may padlock, may ano siya, may may linalagay yung galing airport, parang sticker. Oo. Na hindi pa, hindi nabubuksan.
Mm.
Alam nung mga, ano yan, nung mga budol na taxi driver.
Oo. Kaya,
Ayan mga kabayan, pakikita natin si Sir. Ito si Sir. Yung, kung napapansin ni Sir, tayo nakapatak ang metro natin. Ayan o. Nakababa ang metro natin. Pero yan, for legality kasi, kung hindi natin gagawin yan, lalabas kasi ang video namin ni Sir, contracting passenger kasi parang kontrata na patay ang metro.
mm.
Pero ganun pa man, si Sir dito sa atin ngayon, nakahabol siya sa day three ngayon, siya ngayon ang ano, ang nabigyan natin ng free ride. Ayan sir, ang ano dito, ang nakakapsyon sa'yo dito sir, maya maya pag in-upload natin to. Day, ano, day three sa free ride ni Kuya, isang seaman ang nabigyan ng free ride sa taxi.
Ayos talaga. Ayos.
Ayan, tandaan nyo po yan, yan ang nakalagay sa inyo mamaya.
Ah. Panoorin ko yan pag ano, pag naka uwi na naman, ano na yung video.
Oo. Asawa nyo po.
Ha?
Asawa nyo po.
Si shout out po kay Joby dyan.
Ayan.
I love you.
<laughs> Anak nyo po.
<laughs> Magkikita na tayo.
Oh, ayan, shout out nyo yung mga anak nyo po.
<laughs> At saka sa kay Jen Isabel dyan, at saka kay J J, at saka kay T J.
Kasi malapit na din naman kayong bumaba.
Kita-kits tayo bukas.
Mm.
Kaya tatakayan sila pag nakita nila yan.
Ayan.
Uy, artista na si daddy.
Uy, nasa. <laughs> Ayan, nasa YouTube si sir.
<laughs> Nal- tapos nalibre pa. Ah.
Ayan mga kabayan, medyo madilim dito sa bababaan ni sir.
Uh-huh.
Dito yata yun, ano, yung iniiwanan dito.
Oh, yan dito yata sa may ano, kuya, sa may tawag dito.
O, tanong natin. Tanong mo dyan sa balit.
Dito sa guard. Ay, ito meron yata.
Kasi,
Ay, po, meron na dito?
hindi, ito, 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 ito. Tanong mo dyan.
Yun yan. Kuya! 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 Saan ba pwede yung mag- mag-iwan ng mga bagahe na ganito? Hypermarket na? Ah, okay, sige. Yun, hypermarket daw.
Ah, medyo sa hypermarket na pala.
Di ba dati dito yun?
Oo, dito, nagba, binago na pala nila.
Ah.
Eh, medyo madilim. Nasa ilalim kami ng M O A ni sir. Ayan.
Bilang ano kuya, bilang ganti kung totoo talagang ilibre mo ko.
<laughs> Libre po yan. Wala,
Para ganti ko, eh, ano, kunin ko yung number mo at saka ano, para pag nandito ako sa Maynila, marirefer din kita sa mga kaibigan ko na mas ikaw legit sa sasakyan.
legit po tayo sa free ride.
Hindi, at saka sasakyan pag nagano ba?
Ah, ayan si sir. Oh.
Yung
<laughs>
pag nandito lang sa malapit sa may Manila na nandito ka lang din na area.
Ay, oo.
Hmm.
Kasi nung naiwanan ako ng taga Cebu ng gamit, lahat na dokumento at saka pera, yung ibinalik ko sa kanila, ano yun? Pero hindi pa naman ako nagko-content kasi nun, kaya dito yata eh, tanong natin ha, kasi ito yung hyper eh.
Ah. Ah. Hypermarket to eh.
Doon yung hyper eh, hindi dito.
Hmm.
Ando sa harap.
Ah.
Oo.
Ah, baka dahil nga doon ginamit na nila na Bali area.
Ang number ko kuya, ano, zero nine two two.
Ah, sige. Para
Hindi, Facebook account na lang.
ah, sige, sige.
O, Ramson Villegas.
Villegas? Ayos ah.
Oo.
Okay. Ramson.
O, Ramson Villegas. Facebook account ko yan.
Ramson Villegas. Double L?
Villegas double L.
Ah, Ram Ramson
Oo. Mm. Para agad makikita niyo yung personal account ko.
Villegas. Para digital creator.
Ano ako?
Ang ano mo nakalagay?
Oo, oo, oo. Patingin.
Ito, ito, ito. Ito.
Ito, ito, ito.
Sa taas, pinakauna.
Oo, sa taas. Oo.
Ah, i-follow na yan. Tumatik.
Ayan. Di pa kasi, tanong natin.
Oh, one, one K followers ka na, oh.
Hindi, sa, ano yan, sa, sa Facebook lang yan.
TikTok? Ah, sa Facebook, ah.
Ayan, dito, ito yung ano eh. Diyan yata sa loob, tanong nyo na lang. Ano? Oo, dyan yan.
Di, sa store mismo?
Oo. Pero tanong natin, abante, saglit, kuya, para may guide kayo.
Ah, sige, sige. Oh.
Ayan, magtatanong tayo dito sa gwardiya tapos ano.
Ah.
Ayan na.
Kuya, dito ba pwedeng iiwan yung mga ganitong bagahe? Ah, okay, dito na pala. Sige.
Ayan. Ayan mga kabayan, si Sir. Siya ngayon ang bahagi ng free ride natin. Oh, teka na. Ayan si Sir, oh.
Thank you, thank you mga.
Seaman. <laughs> Siya ngayon ang bahagi sa free ride.
Ayos.
Ayan. Isang seaman.
Kuya, dahil, hindi, hindi, teka saglit, may ano dito ako.
Hindi po. <laughs> Wala tayong tatanggapin dito dahil free ride po talaga yan.
Pala, sorry.
Okay na ako doon na mag-subscribe kayo.
Hindi, boss.
Ayan si Sir, oh.
Dahil free, dahil free ride at saka hindi, hindi mo ako pinisyuhan.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Bigay ko to sa'yo para sa ano yan.
Hindi po. Bawal po talaga yan.
Hindi, pang, pang Christmas din.
Bawal. Kasi, hindi po, okay lang po, okay lang.
Sige na, sige na. Sige na.
Free ride po yan. Ayan, oh.
Sige na, sige na, kuya. Dahil nilibre mo ako.
Ano, wag. Ayan si Sir, talagang kinukulit niya ako.
Yan yun.
Sige, sige.
Eh, nakaka-motivate kasi ganyan eh.
Thank you, ah, thank you.
Yung hindi napipresyuhan ba?
Kaya free ride kasi siya, nahihiya. Kaya bye-bye mga kabayan.
Salamat, salamat.